Trip mo bang kumain at humigop ng mainit at malapot na sabaw ng lomi? Tara, gawa naman tayo ngayon ng masarap na pangmeryendang talaga namang tatagaktak ang pawis mo sa sarap. Dahil ngayon, ituturo ko sa inyo ang simpleng paggawa ng lomi. Gamit lang po ako dito ng Miki na pasta. So, nabibili po ito sa mga palengke. So, available po nila ay nasa five hundred grams or kalahating kilo. So, usually po, ganito na po siya. Parang luto na siya. So, ang gagawin ko lang ay ilulublob ko siya sa mainit na tubig. Pero kung trip nyo pong pakuluan muli, pakuluan nyo kasi medyo maalat po ito. So, para matanggal po natin yung alat niya. So, eto, binabad ko lang siya sa mainit na tubig. Siguro kahit mga two minutes or three minutes. At syempre, hinugasan ko siya sa gripo. Okay, sa running water. And then, gagamit din po ako dito ng pansahog. Gagamit ako dito ng atay ng manok at syempre, karne ng manok. So, halagang one hundred pesos lang po ito. fifty pesos na atay at fifty pesos naman ng laman ng manok. Syempre, hugasan nyo po ito at hiwain. And then, kalahati ng repolyo or cabbage. Hiniwa ko lang siya ng medyo maliit na pahaba. Gagamit din ako dito ng itlog tsaka cornstarch. So, three tablespoon po ng cornstarch. Bali, i-dissolve natin ito sa one half cup ng water. And then, gagamit din ako dito syempre ng pampalapot din ito. At the same time, flavoring na rin. Dalawang piraso ng buong itlog. So, mamaya ilalagay natin ito. So, huling-huli na po natin itong ilalagay. At syempre, gagamit tayo dito ng mantika, asin. Kung ayaw nyo pong maglagay ng asin, pwede pong patis para medyo flavorful. Pero usually po kasi, uh, ang mga kasama ko ay ayaw ng patis. So, gumamit lang ako ng asin. Pero, mas malasa po talaga ang patis kapag yun ang inilagay nyo pampaalat. And then, gagamit ako dito ng seasoning. Chicken cubes po ang ginamit ko and then pamintang durog. Gagamit din ako dito ng bawang, ng sibuyas, carrot, kahit isang buong pirasong carrot na medyo maliit lang, okay na po yan. Kasi, ang gagamitin lang natin dito ay kalahating kilo lang ng Miki na pasta. And then, for another flavoring pa rin, para medyo malasa ang ating lomi, ay gagamit ako dito ng squid balls. So, kahit mga limang peraso lang or anim na peraso. Pero, depende sa inyo kung gusto nyong dagdagan. Okay, another ingredients na kakailanganin natin is... Okay, gagamit rin ako dito ng tubig. So, ang tubig na gagamitin natin ay dalawang litro. Kasi kung isang litro lang gagamitin natin ay hindi siya masabaw. So, uh, alam naman natin ang lomi ay masabaw talaga siya. And then, mantika. Kailangan din natin ng mantika na panggisa. Okay, so simulan na natin ang pagluluto ng ating paboritong lomi. So, sa isang mainit na kaserola ay ilalagay natin ang mantika. And then, kapag medyo mainit na ang mantika, kapag mainit na ay ilalagay na natin ang bawang at sibuyas. So, haluin lang natin ito hanggang sa ito ay medyo mag-brown ng konti.
At ilalagay ko na po ang atay ng manok. So una ko po itong nilalagay, hindi ko po siya isasabay dun sa ating, hindi natin dito isasabay yung manok. Mamaya na siya. Lalagay ko na po dito ang pepper and salt para dumikit na siya dun sa karne, para magkalasa na ang atay. So, isangkutsa natin ito na kahit mga three minutes. And then after three minutes, ilalagay na po natin ang karne ng manok. So, hiniwa ko lang po ito ng uh, medyo manipis na pahaba. Okay, so isasangkutsa natin ito kahit mga five minutes. So, after five minutes, ito na dapat ang itsura ng inyong pansahog. So, takpan natin ito, simmer natin ito kahit mga five minutes. At maglalagay na po ako dito ng dalawang litro ng tubig. So, ayan. Natin at pakuluin. At kapag kumukulo na, ilagay na natin ang ating panimpla, ang seasoning, isang buong chicken cubes. At ilalagay ko na rin po dito ang squid balls. So, pakuluin natin ito kahit mga dalawang minuto para lumabas ang lasa ng squid balls. At ngayon, ilalagay na po natin ang ating Miki pasta. So, hindi na po ito kailangan pakuluin ng matagal pa kasi nga po, uh, medyo luto na po ito. Kapag binili nyo po ito, medyo malambot na siya. So, siguro kahit mga two to three minutes lang. Napakulo, okay na po siya. So, ilalagay na natin ang pampalapot natin, yung cornstarch. three tablespoon na cornstarch at tinunaw ko ito sa mga one cup ng water.
Lalagay ko na rin dito ang carrot at ang repolyo. So, huli ko lang pong nilagay ang gulay kasi ayoko po na masyadong overcook ang ating gulay. Yung sag na sag na siya kasi pangit kapag soggy siya. So, eto na siya. Isang ingredient or isang sangkap na lang ang kulang, which is yung itlog. Okay? So, huli ko po siyang ilalagay. Ayan. So, medyo nagpapalapot din po ito. Pero kung gusto niyo po na mas malapot pa po dito yung sabaw ng lomi na gusto nyo, ay magdagdag na lang po kayo ng cornstarch. So, ayan. Ready na po itong ating lomi. Masabaw. Malapot. Serve na natin ito. Ayan o, diba? Ang sarap-sarap niya. So, okay na po ito. At ito na nga po ang ating masarap, masabaw at malapot na lomi. So, try nyo na rin pong gumawa nito lalo na't malapit na naman ang tag-ulan. Okay? So, ayan po mga kasosyo. Thank you for watching. Sana po nagustuhan nyo po ang aking recipe. Until next video. Thank you for watching. Bye!